Thank you. Una sa lahat, ako nagpapasalamat kay Yorme. Kausap ko lang siya kanina at medyo marami akong natutunan. Mga bagay na kung minsan hindi ko nakikita, pero nakikita niya dahil sa ibaba siya, which is basically sa lokal. Pero tumakbo na rin siya for president. So siguro mas malawak yung kanyang pagkaalam pagdating sa sinasabing public service. Pero ang isang bagay na gusto ko lang makita na nakita ko kay Yorme habang nakipag-usap ka naman pag-usap kanina, inaalam ko, ano bang ganito, nakita ko iba. Iba yung bagay na ginagawa niya sa Manila at papatupad ng sinasabing pag-aalaga doon sa mga senior. Napaka, siguro, you're so lucky. Swerte ninyo. Sana bumalik to. At alam niyo, hindi naman kinakailangan kampanya to eh. Hindi na eh. Kumbaga, sigurado na yan. Kaya lang, meron ako nakikita sa kanya. Gusto niya siguro talagang people, people to eh. Gusto niya kayo makausap. So ako, marami akong natutunan sa kanya. Mga matatandang lumalapit sa amin. Unang nakikita ko, yung napapabayaan ng mga anak. Napapabayaan na, binabalahura na. Meron sinasabing elderly abuse. Kung minsan, pinababayaan na sa lansangan, napapadpad sa amin, tumutulong na kami. Kaya nung nakikipag-usap ko sa DSWD Secretary, no, si Rex Gatchalian, sabi niya, "Ben, siguro itong natin gagawin na gusto namin makipag-ugnayan sa Department of Justice at saka sa DSWD na obligahin ang mga anak, alagaan, huwag pabayaan ang mga matatanda, bagkus mahalin. Pero may nakikita kami ng mga loko-loko mga anak, napakawalang hiya. Kumbaga, pinaaral ka, inalagaan ka, pagkatapos papabayaan ka na kung anong pinagagawa. Yun ang ayaw na ayaw namin. Marami na kaming nakita na kung minsan matanda na, iiyak na yun. Wala na matirhan. So gagawa kami ng paraan na parang ilagay siya roon sa sinasabing home for the aged. Kumbaga, wala nang silbi para sa kanila. Kaya mapalad kayo kung nandito kayo ngayon, nandito kayo si Yorme, may ginagawa siya pagtulong sa inyo. And ganun din ang aking sisiguraduhin na bagay na mabigyan, masilip ng husto, palakasin, pag-igtingin yung kalagayan, sitwasyon ninyo, kapakanan ninyo, kayong mga senior, at ano yung magagawa ng mga anak. Kasi once upon a time, kung anong tinuro niyo sa anak ninyo, ganun din ang gagawin. Kung minsan, turo kami ng turo, pero iba yung nakikita. Kaya ako naniniwala kung anong nakikita ng anak sa magulang, yun din ang kanyang gagawin. Pero meron tayong nakikita magulang, "Anak, ba't ka nagkaganyan? Hindi naman ako nagkulang sa pangarap." Ang hindi niya nakita, Hindi, kumbaga, night tay, iba po ang pangaral ninyo, iba po ang aming nakikita. So, yung nakikita ko sa magulang ko, nung nakikita ko sa nanay ko, sa tatay ko, iisa lang. Yung pangaral sa amin, turo sa amin, yun din ang nakikita namin. Pero pag medyo nagkaiba, kung minsan lumalapit sa amin yung mga anak, pagkatapos i-interviewin namin sa radyo, ba't nagkaganyan? Ba't nagkaganyan ka sa anak mo? Bakit sa tatay mo? Nakita namin na medyo may problema yung relasyon ng anak sa magulang. Yung magulang nagpabaya noong mga panahon yun. Kaya itong bagay na ito, sinishare ko lang sa inyo. Hindi ako nangangaral. Mga totoong tao, totoong buhay, totoong hamon, totoong pangyayari. Hindi ako gumagawa ng kwento. Hindi kami gumagawa ng kwento. Mga totoong pangyayari, totoong biktima mismo ng karahasan, pagpapabaya ng kanilang mga anak, at mga totoong ito'y tao na may totoong hamon na kinakailangan bigyan ng solusyon sa pamamagitan ng pag-aaral. Paigtingin, palakasin ang estado ninyo, kapakanan ninyo at karapatan ninyo. Yun ang aking gustong sabihin. Pero for now, ang isang nakita ko kay Yorme, iba. Iba yung execution. Iba yung gusto niya mangyari dahil parang kayo, dumating na ang panahon ninyo na kinakailangan inaalagaan, inaaruga. Pag medyo lahat sana ng mga politiko natin ay tinitingnan, pinangangalagaan ang kapakanan. Una, yung estado ninyo, kapakanan ninyo, kalagayan ninyo, at karapatan ninyo. Eh siguro lalakas. At nakikita ko kay Yorme at yung kanyang mga opisyales na kasama niya.